What's up guys? Welcome back again sa aking channel, Mister Burikyo here. So yun guys, napa-vlog ako ngayon kasi meron akong good news sa inyo. At uh, uh, gusto ko kasi matulungan ang aking mga kapwa electrician na makapagtrabaho dito sa New Zealand at uh, kalalabas lang namin sa trabaho at uh, nakita ko yung post ng aming agency na nag-hire ulit sila sa Pilipinas. And uh, kaliligo ko lang, medyo baha, bah, basa pa yung buhok ko. Nakaluto na rin ako. Eh nag uh, mag nagba-vlog na magba-vlog na agad ako kasi para nga mapanood nyo guys na uh, yung good news ko po ay yung aming uh, company dito sa New Zealand, uh, yung uh, yung nagpaalis sa akin diyan sa Pilipinas ay uh, hiring po ngayon ng electrician. thirty ang uh, thirty Pilipino ang kanilang i-hire na electrician papunta dito sa New Zealand. Ito po yung aming agency dito sa sa New Zealand na Kirimana Agency. Pero ang ating pong agency dyan sa Pilipinas ay Rensol Agency. So guys, ito yung kanilang qualification na kailangan na hopefully ay meron po kayo talagang ng ni isa man sa sa requirements na ito ay meron kayo para makapag-apply kayo. So ngayon, ang qualification niya ay uh, installation, manufacturing, and testing of electrical system and or equipment. Uh, yun yung kanyang qualification, yung mga installation uh, ng halimbawa sa mga industrial na manufacturing, testing, electrical system or equipment, yung mga lahat ng uh, motor, uh, uh, yung commissioning, mga ganyan. Basta kung ano yung alam nyo bilang electrician tayo, yung ano, dapat may knowledge tayo kung sa kung mahina ka na, kung may knowledge tayo dito sa mga nasabing ano, uh, mga uh, qualification na need nung noong ano nung agency namin dito, yung need, need nila para dito sa sa New Zealand para i-hire nila dito. To, so tapos kailangan ay merong minimum of six years experience sa pagiging electrician. Uh, take note guys, ito yung electrician, yung mga talagang nagko-conduiting kayo, nag-cable uh, pulling, nagkakabit ng mga ilaw, mga saksakan, mga motor, mga panel termination, cable tray, um, ano pa ba ang mga Uh, basta kung ano yung i-additional nyo pa doon. Ang mahalaga ay marunong kayo noon. Tapos ay probably, preferably, preferably one to two years abroad. Ibig sabihin ay nakapag-abroad ka na or ex-abroad ka or kasalukuyang nasa abroad ka at biglang umuwi ka ng Pilipinas ay uh, pasok ka dito basta maka two years ka sa sa uh, pag-abroad. Tapos ay very good spoken and writing in English. So, yun ha, kailangan, hindi ka naman totally kailangan magaling mag-English. Basta mahalaga nakakaintindi ka at nakakapagsalita ka kahit konti. Kasi usually naman guys ay madami dito yung mga Pilipino na handang tumulong sa mga bagong katulad natin na pagka, syempre, pagka hindi natin naiintindihan, tanong na lang natin sa ating mga kapwa Pilipino. Pero ang mahalaga ay makapunta kayo dito guys kasi along the way naman ay mas makakatch up na rin talaga yung pag-i-English. Parang katulad ko. <laughs> Pero eto guys, ang pinaka-importante ay kailangan ay N C three or Registered Master Electrician holder ka. Uh, yun ang pinaka-requirements nila uh, para sa pagpunta mo dito. At ito guys ay uh, mainit-init pa. I-pinost lang ito ng agency ng Rensol dyan sa atin sa Pilipinas ay mga two hours ago siguro uh, ngayon. Kasi itong gap natin dito sa uh, New Zealand at saka sa Pilipinas ay five hours na. Nagbago na ulit kasi nag-spring na. Noong taglamig ay um, ano naman, uh, four hours lang. Ngayong spring na, five hours na ulit yung gap natin dyan sa Pilipinas. Ito guys, yung uh, address ng Rensol Agency. Ito sa Unit three zero five and three oh nine third floor, Panorama Building, eight two five EDSA, Barangay South Triangle, eleven oh three, Quezon City, Philippines. Yan po ang ang address ng Rensol dyan sa Pilipinas. At um, ang kailangan nyo guys na isubmit dito sa Rensol ay uh, kasi naka-state din dito yung kung saan kayo magsasubmit ng resume. Ang gawin nyo po ay kasama ng resume nyo ay isama nyo na yung mga credential nyo, certificate ng trabaho, uh, lahat ng certificate nyo na, na regarding sa sa inyong elec- pagiging electrician. Uh, second day kung graduate kayo, yung mga diploma nyo, T O R, isama nyo na rin doon. Tapos ay N C two nyo, uh, N C two or N C three, N C two, N C three. Pero ang required nilang nila dito ay N C three. Kung may N C three ka, N C three yung isama mo. Kung may R M E ka, R M E yung isama mo. Pero kung ikaw naman ay uh, meron kang dalawa, N C two, N C three, R M E, isama mo din doon sa ipapasa mong resume para mas malakas yung iyong chance na mapansin ka ng employer kas para mapili ka sa o ma-shortlist ka sa interviewhan para mas maganda yung chances mo. And tapos guys, ang kagandahan nito, yung inyong salary ay mas mataas pa <laughs> kaysa sa amin. Kasi noong kami ay napaalis ay mababa yung aming uh, aming uh, per hour kasi hindi pa nababago ng New Zealand yung minimum wage na para sa mga uh, trabahador. Eh ngayon, nitong February ay nabago na ng New Zealand yung yung um, yung minimum wage salary. So kayo, pagka na-hire kayo guys, ang magiging sahod nyo ay twenty-nine point six six um, per hour New Zealand dollar. So ngayon ay pumapatak siya ng thirty-three something per dollar sa Pilipinas, sa pag kinonvert natin ng peso, thirty-three point something basta. O, eh ngayon, ang per hour nyo ay magiging twenty-nine point six six dito sa New Zealand. Tapos ita-times nyo kung ilang oras kayo nagtatrabaho. Halimbawa, sampu. O di meron kayong two hundred ninety point ninety-six point something na ano, na ang isang araw nyo na trabaho. So, malaki na yun. I-convert mo sa peso, magkano yun? Ang ang ten, ang one hundred dollars ay three five, ay two hundred, di, di, uh, three two, ah, oh, three something ay na, ang dahil thirty-three, di three three, tapos three nine, o mga kulang-kulang sampung libo ang isang araw pagka nag, uh, pagka natanggap kayo dito sa ano, bag, yeah, excuse me, pagka natanggap kayo dito sa bagong uh, salary range ng ano, ng New Zealand. Kaya guys, ano pang hinihintay nyo? Mag-apply na kayo. At uh, naging na-excite ako guys kasi gusto kong mai-share sa inyo itong uh, um, hiring ng Rensol. Kasi nga uh, kailangan ng yung uh, kasi agency namin to at uh, panigurado makakaalis kayo basta matanggap kayo dito. At uh, yun talaga ang Ang kailangan-kailangan din dito guys ang electrician. And one more thing guys ay hindi naman porket meron tayong ganun kalaking salary range ay buo nating masasahod yung ating salary. Uh, meron po tayo ditong tax na na salary tax at uh, depende po yon kung ilang oras ang ipinapasok nyo sa isang uh, linggo kasi weekly po ang sahod natin dito. Kaya uh, weekly din yung kanilang pagkaltas sa tax and and magbabayad po tayo ng bahay dito. Tapos ay kailangan natin ng sasakyan dito, bibili tayo ng sasakyan. At para po kasi pagka nagtatrabaho tayo ay meron tayong service kasi mahirap dito yung uh, bus or yung tinatawag nilang travel sa mga taxi o ano, walang masyadong taxi dito. Lahat ng tao halos ay merong sasakyan dito kaya uh, obligado talagang bumili ng sasakyan para sa sarili mong uh, pangangailangan din kasi hindi ka basta-basta makakapunta ng market pagka wala kang sasakyan at mag-aantay ka ng bus ay may oras po kaya uh, importante talagang kumuha kayo ng sasakyan pag nagpunta kayo dito. So, yun ang mga mga kakaltasin sa inyo lang, yung tatlong yon. Yung tax, uh, bayad mo sa kotse, bayad mo sa bahay, at saka yung pagkain mo. Yun, depende sa pagkain, depende naman sa inyo kung matipid kayo. Kaya yun. Uh, yun guys, at uh, nga pala, uh, medyo gabi na dito kaya hindi ako makapag-prepare nung mga sample na kailangan yung uh, kailangan nyo kasi meron tayo ditong E W R B exam para sa mga electrician para maging full license tayo dito. Sa susunod kong video, ngayong siguro ngayong weekend ulit sa aming uh, day off ay ipiprepare ko lahat yung mga papeles ko na nandito para ma-explain ko sa inyo ng maayos kung ano yung mga kailangan nyo at bakit yun importante. At ibibigyan ko din kayo ng tips kung ano yung mga ini in-interview sa amin at uh, para mas magkaroon kayo ng idea at uh, magpe-prepare din ako ng sample para sa inyo guys. So yun guys, at uh, maraming maraming salamat sa inyo nga palang pagsuporta kay Burikyo. <laughs> Maraming salamat guys, and uh, mag-apply na kayo dito sa Rensol at ipopost ko dito yung uh, yung kanilang hiring at yung address noong Rensol and ng Kirimana para magkaroon din kayo ng, para ma-search nyo yung aming uh, company dito sa New Zealand. So yun guys, hanggang dito na lamang and thank you for watching. See you on my next vlog.